Love lang.
Bala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Ewan ko ba kung bakit sumasaya ako kapag umuulan. Siguro, ikaw talaga ang dahilan. Umuulan kasi noon nang una kong mapansin ang kakyutan mo. Elementary pa lang tayo noon. Nasa may gate ako ng school, nakapayong, habang inaantay ang sundo ko. Bigla kang lumitaw sa harap ko. Basang-basa ka pati ang librong nakapatong sa ulo mo. Sabi ko sa isip ko, ang cute naman neto. Akala ko eh saglit lang kita makikita. Pero tumigil talaga ang mundo ko nang makisilong ka pa sa payong ko. Okay lang ba pasilong ako? Ang sabi mo.
Ang aga maglandi naman itong bata ito.
Oo. <laughs> Oo nga, no, elementary pa lang. Naisip-isip niya, may mali siya na agad.
May gano'n na.
<laughs>
May something agad eh.
Hindi agad ako nakasagot. Nakatitig lang kasi ako sa dimples mo. Ah, o sige, silong ka na. Baka magkasakit ka pa. Ang sabi ko habang natataranta. Simula noon ay naging magkaibigan na tayo. Dahil sa kadaldala ng mga classmates ko ay nalaman mong may paghanga ako sa'yo. Janish, crush mo daw ako? Ang sabi mo sa akin. We, sino naman may sabi sa'yo? Mataray na sagot ko. Kami! Sigaw ng mga classmates. <laughs> Parang gusto kong umiyak sa sobrang kahihiyan. Pero bago pa ako mag-walk out, E bigla mong sinabi, huwag ka nang magalit sa kanila, Janice. Alam mo ba, crush din kita. Yes!
Yes.
Yee! Pero kasi bata pa kayo eh, kaya hindi, <laughs> kaya, hindi, oo, hindi ko masyado susuportahan.
<laughs> Hindi na namin masyado susuportahan.
Ang babata pa natin pero parang naging M U na tayo. Lagi mo na akong inaabangan sa may gate pag uwian na.
Or?
Sobrang saya ko nun. Parang fairy tale ang lahat. Pero nagsimula ang nightmare sa buhay ko nang kinailangan niyong lumipat ng family mo sa Cavite. Janice, promise, kahit malayo na ako, titext pa din kita. At tumupad ka naman sa pangako mo sa akin. Lagi tayong nagte-text at nagtatawagan. Lagi kong kinikwento ang mga nangyayari sa akin. Pagtungtong ko ng college, nagulat ako kasi lumuwas ka ng Maynila at dinalaw mo ako. Doon mo sinabi na sa akin na gusto mo akong ligawan. O yan na, support na namin. <laughs> College na eh.
Pwede na, pwede na.
<laughs> Pwede na. Hanggang sa naging tayo na nga at talagang sobrang saya nating dalawa. Pero marami ring pagkakataon na nagtatalo tayo. After one year, nag-break tayo. Nawala na ng komunikasyon at nagsimulang kumilimlim ang buhay ko. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Pero muling sumikat ang araw nang balikan mo ako at ligawang muli. February eight, twenty thirteen, muli kang nagtagumpay sa panunuyo mo. Sinagot kita at patuloy tayong naging masaya. Dumaan ang mga taon at sinubok ng panahon ang ating relasyon. Naging challenge sa atin ang pagiging busy at pagiging malayo natin sa isa't isa. Pero sa pagkakataong ito, hindi tayo sumuko. Ginawa natin ang paraan ng issue natin. Kahit binabaha tayo ng pagsubok, pilit pa rin nating inaahon ang ating relasyon. Halos once a month na lang tayo magkita kaya sinusulit natin ang bawat oras. Pinupuno natin ng masasayang alaala ang bawat minuto na magkasama tayo. Nagkasundo rin tayo na sabay na subukan ng mga bagong bagay gaya ng hiking at island hopping. Halos nalibot na nga natin ang buong Pilipinas ng magkasama. October six, twenty eighteen. Nagkayayaan ang barkada na pumunta sa Lucban, Quezon. Sama-sama tayong pumanik sa kamay ni Jesus. Nang malapit na tayo sa may tuktok, e saka naman biglang umulan.
Nung araw na yon, ako lang ang may dalang payong. Pasusukubin sana kita pero sabi ko, maligo na lang tayo sa malakas na ulan. Narating natin ang tuktok ng basang-basa. Niyaya mo kong humiwalay sa mga barkada natin. Ayun na.
Pumunta sa Talahiban.
Ayan na.
Magubat pa naman sa paligid niyan. <laughs> Kayo ha?
Ayan na!
Diyan pa talaga ha?
Day- Oo nga!
<laughs> Hindi nyo man lang napigilan ha?
Teka lang, ba't ba kayo advance mag-isip? Niyaya mo kong humiwalay sa mga barkada natin. Nagsimula na akong kabahan dahil parang may kakaiba sa'yo.
Walang pinipiling lugar ha? <laughs>
Maya-maya, eh bigla ka na, lulu- na lang na lumuhod at sinabi, Janice, ang tagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Sa harap ni Jesus, gusto kitang yayaing magpakasal. O, kayo eh!
Ah, yun naman pala.
<laughs> Ano kayo? Yan pala eh.
Akala namin hilahin bigla sa Talahiban.
Nasa nag-iisip talaga eh.
Oo eh. Ba't tayo ganun mag-isip? Tayong tatlo. At yung, oo.
Nahusgahan agad.
At yung mga nasa F B Live, di ba? Gina- eh kasi naman yung pagkakasabi mo, te, hinila mo ako.
Oo.
Sinabi niya humiwalay tayo sa tropa. Oh. Alam na this. <laughs> Yun naman pala.
Okay.
Sa harap ni Jesus, gusto kitang yayaing magpakasal. Parang nag-slow mo ang mga patak ng ulan. Speechless ako hanggang sa kunin mo na ang singsing. Janice, will you marry me? Yes!
Yes.
Yes! Nagsimulang pumatak ang luha sa mga mata ko dahil sa sobrang kaligayahan. Yes, Mikmik, I will marry you. Tila nakiayon ng panahon sa sumpaan natin. Biglang tumila ang ulan at unti-unting sumikat ang araw. Naalala ko tuloy yung panahon ng una tayong magkita. Umuulan noon, pero sobrang saya ko dahil ikaw ang kasukob ko sa iisang payong. Ngayon ay anim na taon na tayong sumasayaw sa ulan ng magkasama. Parang kayong tanga.
<laughs> Hindi nakababa ng bundok. <laughs> Andun pa rin sila.
Pa, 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 anim na taon.
Anim na taon. Ilan? Anim na taon.
Para, para mga tanga to.
Andun pa rin sila.
Uy, may ulan, sayaw tayo. Dali, dali, dali.
Ngayon ay anim na taon na tayong sumasayaw sa ulan ng magkasama. Sa ating nalalapit na kasal, sana naman ay ulanin tayo ng maraming biyaya <laughs> at bumubuhos.
Huwag kayong mandadamay ha. Pagsasayaw kayo lang ha.
Kung gusto niyo magba- mabasa kasi memorable sa inyo.
Eh, tataon nila sa ulan <laughs> yung kasal nila.
Oo nga. <laughs> Na-imagine ko mandadamay itong mga to eh.
Oo.
Uy, sumayaw kayo. Sumasayaw yung bagong kasal.
Oo.
Doon sa ulanan.
Oo. Memorable daw sa kanila. Tara, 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 dali. Ano ba?
Ba't dito tayo mag-isip?
Ngayon ay anim na taon na tayong sumasayaw sa ulan na magkasama. Sa ating nalalapit na kasal, sana ay ulanin tayo ng maraming biyaya at bumubuhos na pagmamahal. Happy sixth anniversary, Mikmik. Mahal na mahal kita. Love, Janice. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Janice, isang tambalanista.
Sarap naman nun. Makapunta nga din doon. Magubat doon eh. Oo. Sa, sa paligid ng ano ng kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus.
Pero good thing, hindi yun yung ginawa niyo. Kagaya ng iniisip namin.
Oo nga.
<laughs>
Basta ako, di pa ako nakarating doon. Kaya hindi ko alam kung ano yung ginagawa ng mga tao sa talahiban doon. <laughs> O yun naman pala eh. Grabe kayo mag-isip. Grabe kayo mag-isip. O, di ba? Sa harap ni Jesus. O, napaka ano naman, o, napaka, napaka sweet at napakaganda.
Yes, sweet.
And uh, um, alam mo sa sarili mo na maka-Diyos yung mapapakasalan mo, di ba?
Mm. Yes.
And uh, that's a, that's a great thing, di ba? Na makapagpakasal sa isang tao na may takot sa Diyos at uh, a person who has faith in the Lord. Napaka ano, napakaswerte mo naman.
Congratulations. Uh, talagang uh, sabi nga, 'di ba, minsan uh, hindi natin pinaplano lahat eh. Tina-target lang natin oo yung taong to, pero hindi natin ma-imagine na siya talaga yung pakakasalan natin na balang araw.
Mm.
Crush-crush lang, doon naman nag-umpisa lahat eh.
Diba? Tingnan mo, hindi pa nga natin tatlo sinusuportahan, diba?
Oo.
Kasi elementarya pa lang eh.
<laughs> Oo, nakikita, pag nakita mo lang siya natutuwa ka pero hindi mo hindi mo pinlanong, ah, siya yung pakakasalan ko balang araw kasi nga bata pa kayo, pero wag ka, ibibigay talaga ni Lord na ah, ito ang taong pa, pa para sa iyo pagdating ng panahon.
Mm-mm. Tama. Tsaka tingnan mo, no, naghiwalay, tas ano, na- na- natutuwa ako sa mga ganong kwento, yung naghiwalay tas nagkabalikan. Kasi wala akong hiniwalayan na nagkabalikan kami. <laughs> Oo, it, it's never happened to me eh, na, mm, or hindi kami ulit nabigyan ng chance, or hindi na talaga, not meant to be.
Mm. Pag tapos na, tapos na.
Kaya nat- natutuwa ako sa mga kwentong ganyan na parang naghiwalay ng matagal na panahon, tapos eventually pinagtagpo, oo,
Mm.
Nagkabalikan.
Oo, pang one more chance ang ano, no, eksena nila.
nagkabalikan. Oo, truth. Nakaka- nakakakilig naman.
Kasi kung minsan kasi sa buhay natin, hindi sapat na mahal niyo ang isa't isa eh.
Mm-mm.
Siguro baka pinaghiwalay sila para, kumbaga, mag-evolve pa para
Mm.
Correct.
yung right moment.
Mag-grow pa.
Oo.
Para may matikmang iba, ganun din.
Tama.
Pwede. <laughs>
Yan din. Para pag ano, pag nagkatuluyan na kayo, may alam ka na.
Uh, <laughs> Para may comparison.
Ganun. Oo.
<laughs> Ay, mas magaling pala yung una.
Ganun.
Balikan ko nga. <laughs>
Galing naman ang kwento ninyong dalawa from elementary days, 'di ba?
Yes.
O congratulations sa inyong nalalapit na kasal. Sana hindi literal na umulan, pero I'm sure kung umulan, I'm sure it will um, uh, give smiles on your faces kasi parte na yung ulan, 'di ba?
Mm.
Sa buhay ninyo, nagsimula kayo sa ulan.
Correct.
Kamo six years na kayong uh, sumasayaw sa ulan na magkasama para kayong mga tanga.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh.
Biglang, uy, umuulan, tara.
Oo nga, tara. <laughs>
Naka-duty, naka-duty sa trabaho. Yung ulan, tara, magkita tayo. <laughs> Sayaw tayo mamaya. <laughs>
Trot! Nakakalurke, oh, di ba?
Hindi, literal lang kami mag-isip. <laughs> Kaya kami natatawa.
Mm-mm.
<laughs>
Oo. <laughs> May sayad po, may sayad. <laughs>
We are happy for you. And again, congratulations.
Mm-mm.
Uh, ang sarap ng, uh, ng ganyan, no?
Mm-mm. Sarap.
Talagang uh,
Tangin niya na, try niya.
Iyo nga, no?
<laughs> namaligo sa ulan.
Yung, hindi.
<laughs>
Yung proposal.
Sa kamay ni Jesus.
Sa kamay ni Jesus.
Masyado mataas yun.
O nga, no, yung buto mo.
The,
May edad na eh.
<laughs> Oo. Yun talaga yung concern niya eh. Hindi yung proposal eh. Ang taas dun eh.
Okay, okay lang umakyat yung pababa, problemahin mo. <laughs>
<laughs> di makakakit lahat ng mga principal sponsors.
Sobrang nga. Oo.
<laughs>
<laughs> Sobrang nga taas ba? Matarik ba, partner?
Malalaki yung steps. Uh, hindi kasi yung mga tao kasi yung iba pag tinanong, nakarating ka na sa kamay ni Jesus.
Ah, pero kaya.
Ako oo. Sasabihin ako hindi pa kasi ang taas ng kamay niya eh. Nakadipa yun eh. <laughs> So sa paalang ni Jesus.
<laughs> Literal.
<laughs>
Sa paa, sa paa ni Jesus lang.
Yung mga kaibigan ko talaga ano eh.
Literal. <laughs> Okay. Uh, congratulations sa inyo, Janice and Mikmik. Uh, naway, uh, ulanin nga kayo ng maraming maraming biyaya on your upcoming marriage. Yun ang wish na namin. At ulanin din kayo ng maraming uh, anak kung yun yung ano, kung yun yung uh, gusto ninyong dalawa.
Tsaka wag niyong dadamay yung anak niyo sa sayaw sa ulan, ha?
Oo.
<laughs> Baka magkasakit.
<laughs> Oo. Mahirap, puso. Ma- mapulmonya po. <laughs>
Tama. Nakakakilig lang. Nakakakilig pa yung ganang yung uh, kwento. Nakaka-inspire. And uh, sana lahat tayo makahanap ng kagaya ng ano ng mga ng mga inaasawa ng inasawa ninyo. Yee!
Yee!
Sarap naman.
Ikaw ba, Kabisha, meron ka rin bang uh, love story na gusto mong i-share sa amin? Total, eh, buwan ng pag-ibig naman. Pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Kahit anong kwento na po yan mga kaibigan. Uh, Basta sa inyo sa amin, uh, malay nyo, kwento nyo ng ating pag-usapan sa mga susunod na araw.
Yahoo! Good morning and happy listening po sa lahat ng mga kabisha natin nagse-celebrate ng birthday today. Sino nagse-celebrate ng birthday today?
Ayan, si Lulu, birthday ngayon ni Lulu.
Ayun! Lolo Arindoke!
fifty-five na.
Oh, yun na! Pap, hap,
Wow!
May asim pa rin.
ah.
<laughs> Nakakarami pa rin.
Sizzling hot pa rin. Tita Lulu, happy birthday sa'yo. And uh, kailan po namin matitikman ang iyong, uh, matitikman ni Tanghenyo ang, matitikman ka ni Tanghenyo. <laughs>
Ang iyong pabibingka.
Ayan!
Gusto rin ng Kenya. Kung walang budbud yan, bubudburan ni Tanghenyo.
fifty-five, pwede, pwede, tangin niya, pwede.
Pwede, pwede.
<laughs> Happy birthday, Tita Lulu. Enjoy your special day. Nay Ellie De Castro, good morning.
Good to see you again.
And good to see you again.
Sarado na Manila Bay, hindi ka makapunta doon. <laughs>
May buhangin pala sa Manila Bay, no?
Meron, may ibon nga sa Manila Bay eh.
Di ba? Oo nga eh.
Meron pala.
Ganda, ganda, ganda. Sa Manila Bay.
Bawal punta na?
Sarado na. Oo, may mga bakod na siya.
Totoo ba?
Oo.
Ah, okay.
<laughs>
O, ingat kayo mga kabisyo kung saan man kayo patungo, ano man ang inyong eksena ngayong umagang ito at ngayong buong working week or school week. Smile! Muli ako po si Nicole, si Nicole Hyala,
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Yun!
Yun!
Ang programang wala
Love lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.